Mga idol at kabayan, Germany at Pilipinas lalagda ngayong taon ng ugnayan patungkol sa pagpapalakas ng depensa ng bansa. Papalakasin ng Germany ang air defense at coastal defense ng Pilipinas. Wow na wow! Amerika itinodo na ang kanilang puwersa. Kinumpirma na magpapadala ito ng hindi lamang fighter jets kundi F twenty-two Raptor, fifth generation stealth fighter jets sa Middle East upang mas lalo pang mapalakas ang depensa ng Israel at ng mga base militar laban sa Iran at mga proxy nito. Ito ay bilang karagdagan sa walumpu mga eroplano mandirigma na meron ngayon ang Amerika sa gitnang silangan. Umayaw ang Qatar at United Arab Emirates na sa kanilang bansa lalapag ang mga F twenty-two fighter jets ng Amerika. Ngunit nagbigay naman ng go signal ang Jordan sa U S Central Command, Qatar at U A E. Mayaman nga sa oil pero takot naman sila sa Iran. Magpapadala din ang Amerika ng karagdagang isang libo walong raang mga M K eighty-four bombs sa Israel. Hezbollah nagpaulan ng rocket, Israel Iron Dome agad na sinupil ang mga banta mula sa Lebanon. Senator Tolentino nagbitaw na sa P D P o Partidong Demokratikong Pilipino dahil iba ang kanilang paniniwala pagdating sa isyu ng West Philippine Sea kung ikukumpara sa kapartido nito na pinamumunuan ni Senator Padilla. Gusto kasi ng P D P na Pilipinas at China lang ang mag-uusap. Gusto naman ni Senator Tolentino, multilateral. Ikinukonsidera ang tulong mula sa Amerika, Japan, Australia at iba pang mga like-minded countries. Sinabi ng Iran na wala itong pakialam kung ang kanilang gagawing pag-atake sa Israel ay magdudulot ng all-out war sa rehiyon. Kung akala ng Iran na sila lang ang may kakayahan na gumawa niyan, aba, Amerika, mas dinoble ang ginawang paghahanda. Ipapadala ng Amerika ang mga fifth generation fighter jets nito sa Middle East. Labing dalawang F twenty-two fifth generation stealth fighter jets ang ipapadala ng Amerika. Subalit ayaw ng Qatar at United Arab Emirates na sa bansa nila lalapag ang mga F twenty-two Raptor ng Amerika na magsisilbing taga-depensa ng mga base militar ng Amerika at ng Israel laban sa Islamic Revolutionary Guard Corps. Nagbigay naman ng green light ang Jordan sa U S Central Command na pwedeng gamitin ng mga eroplanong mandirigma ng Amerika ang kanilang mga paliparan. Ngayon pa lang, makikita na natin kung sinong bansa ang tunay na handang ipaglaban ang demokrasya laban sa diktatorya. Ayon sa impormasyong inilahad ng Pentagon, nag-deploy ito ng nasa walumpu mga land-based combat aircraft, mahigit sa labindalawang mga barkong pandigma, isang aircraft carrier, ang Theodore Roosevelt Carrier Strike Group na sakay ang nasa apat na po mga F A eighteen Super Hornet at mga F thirty-five C attack planes na nasa Arabian Gulf. Ang U S S Wasp, Amphibious Ready Group kung saan sakay nito ang nasa tatlumpung mga eroplanong mandirigma at helikopter, apat na libo limang raang mga Marines na kasalukuyang nasa Mediterranean Sea. Kaya't ang mga karagdagang puwersa na idadagdag pa ng Amerika sa rehiyon ay upang makasiguro na kaya nitong supilin, depensahan, depensahan at tiyakin ang kaligtasan ng mga sundalo, kaalyado nito at ng bansang Israel. Kasalukuyan namang inaaprobahan ng Amerika ang pagpapadala ng nasa isang libo walong raang Mark eighty-four, isang two thousand pounds bomb sa Israel. Kapag umatake ang Iran, Hezbollah, Houthi at iba pang proxy ng Iran, malaking bagay ito para sa Israel Air Force upang kaya rin itong maglunsad at magbigay ng malaking dagok sa puwersa ng mga kalaban. Sa ibang balita naman, Germany handang-handa ng tulungan ng Pilipinas na mapalakas ang air defense at coastal defense ng bansa dahil sa patuloy na pangaras ng China sa West Philippine Sea. Sa pagdating ng German Federal Minister of Defense sa Pilipinas, meron itong magandang balitang inihayag para sa mga Pilipino. Ngayong taon, lalagda ang Germany at Pilipinas ng isang Defense Cooperation Agreement. Nakahanda ang Germany na tulungan ang Pilipinas na palakasin ang air defense at coastal defense ng bansa.
First, we want to build long-lasting relations between our armed forces, and we want to learn from each other. Second, we want to cooperate more closely in the field of armaments. This could, for example, include cooperation in air defense, coastal defense, and possibly the procurement of transport aircraft. We have made good progress on these matters in our talks. Bilateral cooperation is crucial for both the Philippines and Germany. It also sends a clear message to our partners. The countries advocating the rules-based international order stand together. And our stance is clear. All countries must be able to enjoy freedom of navigation regardless of their economic strength or geographic size. This is what we stand up for, together with our partners. And this is how we can guarantee stability and security. It is our obligation to strengthen the maritime order, and we are living up to it. The United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS, is valid. We call on all countries to adhere to it. But we need to do more than stand up for UNCLOS. We need to contribute to de-escalation. This is only possible if we keep all channels of communication open, including those to China. By participating in the Indo-Pacific deployment, we uphold the rules-based international order.
There is only one cause of conflict in the South China Sea, particularly in the West Philippine Sea. It is China's illegal and unilateral attempt to appropriate most, if not all, of the South China Sea as their internal waters, pursuant to now their ten dashed line, on a nebulous and, uh, unfounded claim of historic rights. They always claim they have indisputable sovereignty and jurisdiction over all these areas, against all norms of international law. And that is the sole cause of tensions in the South China Sea.
Sa ibang balita naman, Senator Francis Tolentino kumalas na sa P D P o Partidong Demokratikong Pilipino na pinamumunuan ni Senator Padilla. Inihayag ni Senator Tolentino ang dahilan ng kanyang pag-alis sa partido. Ito ay dahil sa pagkakaiba nila ng paniniwala kung paano reresolbahin ang issue sa West Philippine Sea. Gusto kasi ni Senator Tolentino, mga kabayan, na pagdating sa issue ng West Philippine Sea, dapat multilateral. Ibig sabihin kasama ang mga kaalyado, partners at mga like-minded countries ang katulong ng Pilipinas dahil kung tayo lang, pinapaikot lang tayo ng China. Gusto kasi ng kanilang partido na mag-usap lang ang China at Pilipinas, yung sila lang. Naku po, ibig sabihin ba nito mga kabayan, ng mga senador na nasa P D P ay tutol sa tulong ng suporta ng Amerika, Japan, Australia at iba pang mga bansa?
twenty-five July twenty twenty-four, twenty-five July twenty twenty-four. Nakarinig kayo ng isang mensahe, demand, buhat kay Senator Robinhood Padilla asking me to step down from P D P Laban. And uh, ngayon ay August five, August five karon, uh, twenty twenty-four, uh, meron akong formal na liham na pinabot sa opisina ni Senator Robinhood Padilla kanina. Gusto kong malaman na ninyo ang contents nito. Tinutugunan ko yung, yung demand, hindi mungkahi ni Senator Padilla na magbitiw sa lapian ng P D P. At ang akin pong tugon ay sangayon sa ilang prinsipyo na sa palagay ko ay nararapat. Unang-una, yung akin pong tugon ay sa kadahilan ng taliwas yung paniniwala ng lapiang P D P sa personal kong paniniwala patungkol sa usapin ng West Philippine Sea. Ang kanila po ay bilateral, bilateral talks. Ang sa akin po ay multilateral, kasama po yung iba't ibang bansa na kumikilala at tumutulong sa soberenya at pag-aari ng Republika ng Pilipinas.
Laban Pinas.